Bilang pambungad sa umagang ito, ito pong pag-usbong ng makabagong teknolohiya sa bansa, mas madali nang makakalap ng mga impormasyon at data o datos mula sa iba't ibang website. Isa na rito ang mga government websites na naturang naglalathala ng mahalagang impormasyon para sa kapakinabangan ng publiko. Ngunit, Amelin, datapwat ngunit subalit, sabi nga nila, paano kung ang mga government websites na ito ay tila napapabayaan na sa luma at hindi na gaanong na-update?
Mm. Mhm. Mm.
Makakatulong pa rin ba ito para sa maayos na pagkalap ng mga pag-uulat ng mga komprehensibong datos at impormasyon?
Mhm.
Ating alamin ito sa special report ni Jun Del Rosario.
Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, listahan ng mga pangalan ng mga opisyalis ng gobyerno, mga pondong ginastos, statistics, programa at proyekto. Ito ay ilan lamang sa mga impormasyong madalas kinakalap ni Ivan, dating news researcher sa loob ng 3 taon, para sa kanilang malalimang pagbabalita. Sa tulong ng information technology, iisiping mas madali na lang makapaghanap at makakuha ng iba't ibang impormasyon mula sa mga government websites, lalo na sa parte ng mga mag-aaral.
Kasi yung mga government websites, actually ito yung mga kinoconsider ko na mga isa mga pinaka-importanteng sources talaga for research, for data gathering.
Makikita rin po kasi namin dun yung flow nung nangyayari sa society namin. Nagkakaroon po tayo ng idea definitely dun sa mga nangyayari sa atin dito sa ating bansa, especially sa economy nga natin.
Aminado naman ang gobyerno sa kahalagahan ng websites. Katunayan, sa Administrative Order 39, isang government web hosting service ang itinayo para sa lahat ng websites ng ahensya ng gobyerno sa ilalim ng pamamahala ng DOST Information and Communications Technology Office. Kasama na din dito ang government template design para sa maayos na itsura ng mga website.
Meron ng template na all that they have to do is to put in the textual information as well as the photos na kailangan or diagrams that have to be put in dun sa mga pages nila.
Gayunman, may problema. Karamihan sa mga government websites ang napapabayaan na ngayon.
Aside from yun, hindi updated, yun minsan kulang din. Kasi since nga yun tayo, pag sa news tayo, kailangan agad-agad, kailangan yung pinaka-updated.
Dahil sa walang makuhang bagong impormasyon sa maraming government websites, malimit hilingin ni Ivan sa mga naturang ahensya na i-update at ilagay sa kanilang websites ang mga mahalagang impormasyon. Gayunman, bigo siya.
Pero how would you know na totoo yung sinasabi nila kung ayaw nga nila mag-disclose ng information, di ba?
Isa sa mga impormasyong kalimitang wala sa website o di kaya'y nilulumot na sa luma ay ang crime statistics.
Sa paliwanag ni Police Senior Superintendent William Macavinta, hepe ng School for Investigation and Detective Development ng PNP, bineberipika muna nila ang lahat ng datos tulad ng crime statistics mula sa libo-libong presinto bago nila ito ilabas. Karaniwan tumatagal ito ng 3 araw bawat presinto.
Ang ginagawa natin dyan, siyempre, tinicheck pa rin natin yan, nire-review pa rin natin. That's why kung makikita tayo na medyo yung discrepancy mukhang sa tingin natin mukhang magkaroon ng problema, let's say nagkaroon ng underreporting, so binabalikan natin yan. That's why hindi naman natin kagad-agad yun pinapano kasi we wanted to know kung yun ba talaga yung true picture ng crime incident sa particular area.
Kaya ang resulta ay kung ilang taon nang luma ang kanilang mga datos. Kabilang din sa mga napabayaang websites ang sa mga munisipalidad at syudad sa ilang lugar sa NCR at lalo na sa mga probinsya na tila napapabaya na sa luma. Pahayag naman ni Marikina Mayor Del de Guzman, Secretary General ng LCP o League of Cities of the Philippines, nagkakaroon ng problema sa pag-update ng websites dahil karamihan sa kanilang mga nasasakupan ay walang access sa information technology. Ayon kay Mayor de Guzman, madalas na sa newsletter o bulletin boards nila inilalabas ang mga impormasyon. Ngunit hindi umano ito nangangahulugan na pababayaan nila ang kani-kanilang website.
Actually, there's a program for capacitating cities, member cities actually. So isa to sa binibigay natin, no, to upgrade their websites, computerization techniques, information technology. May program tayo for that.
Samantala, wala namang maibigay na paliwanag ang Pangulo ng LMP o League of Municipalities of the Philippines hinggil sa mga lumang laman ng websites. Dahil sa mga problemang ito ay inilunsad ng Administrasyong Aquino ang Open Data Philippines nitong Enero, isang national government data portal website. Ayon kay Ivory Ong, tugon din ito sa issue ng transparency at komunikasyon sa taong bayan.
Kailangan namin ilapit yung impormasyon para hindi matakot. So accessibility in the sense na not just informat, accessibility in the sense that it is something that I can chew on and something I can benefit from in my daily life.
Dagdag pa niya, maging ang kanyang tanggapan ay hirap makakuha ng impormasyon mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kailangan pa muna nilang mangumbinsi at ipaunawa ang kahalagahan ng open data.
Yung mismong pagkumbinsi sa kanila na katuwang ng gobyerno ang media, ang CSO, ang estudyante, sa pagpapalaganap pa mismo ng impormasyon na makaka-benefit mismo sa tao, yun yung nakikita naming hurdle.
Sa katunayan, iminumungkahi nila kina House Representatives Leonor Robredo at Henedina Abad na isama ang open data sa mga probisyon ng isinusulong nilang Freedom of Information Bill o FOI Bill.
Sakali kasing maipasa ang FOI Bill, mas magiging madali ang pagkalap ng komprehensibong impormasyon dahil katuwang na nito ang Open Data Philippines. Sa kasalukuyan, hindi bababa sa 700 data files ang makikita sa website ng Open Data Philippines. Ang website ang isa sa mga mahalagang produkto ng information technology na nagbigay daan tungo sa mas personal, mas malawak at mas mabilis at mas makabuluhang talakayan at palitan ng impormasyon sa pagitan ng masang Pilipino at ng gobyerno. Ang kailangan lang ay seryosohin ito ng pamahalaan at mga sangay nito na i-update ang kani-kanilang website. Ilahad ang mga totoo at mga mahalagang bagay na dapat malaman ng taong bayan upang huwag maparatangan na may itinatagong questionableng bagay sa inyong ahensya. Para sa Serbisyo All Access, Jun Del Rosario.